Sa unang tingin, animoy nagpapahinga lamang sa pamamasada. Pero ang 62 anyos na taxi driver na ito sa Baguio City, wala na palang buhay sa loob ng kanyang pinapasadang taxi na nakaparada sa Siontog Street, Baguio City na nasa tapat ng City Hall. Natagpuan siya bandang alas 6:30 ng umaga kanina, July 31.
At that time, nagpapaalis po ako ng mga hindi dapat mga nakaparada doon sa parking na yon. Eh, kasama po mga taxi driver. So, usually kasi ginigising ko pagka mga taxi driver. Eh, yung sa kanya kasi hindi siya nag-respond. Worried din po dahil hindi naman gumagalaw yung tao.
Dito sa parking area na ito, natagpuan ng isang security guard habang nagpapatrol kaninang umaga ang wala ng buhay na taxi driver. Kwento niya, halos 20 minuto itong kumakatok at ginigising ang taxi driver pero hindi ito rumoresponde o bumabangon kaya napagpasyahan niyang humingi na lamang ng tulong. Agad namang rumisponde ang BCPO.
The person was brought sa Baguio General Hospital na doon na-declare na dead on arrival. Noong 2021, the victim suffered mild stroke. And nung actually daw, nung Tuesday, nagkaroon ng check-up itong biktima. So sa mga taxi drivers na especially yung mga may sakit, at yun nga, nagto 24 hours sila, tignan natin na i-consider natin yung ating health condition. We have to take our daily maintenance at kung talagang hindi po natin kaya, better na umuwi na lang tayo at magpahinga.
Wala namang nakikitang foul play sa insidente. Tumanggi naman ang pamilya na isailalim sa autopsy ang bangkay ng taxi driver. Angel Arquero, RNG News.